Okay na siya. Hello guys! Welcome back to my YouTube channel, Johngomez Vlog. At maraming salamat pala guys sa mga nag-subscribe ng aking YouTube channel dahil nasa three hundred thirty-nine subscribers na tayo at maraming salamat sa mga subscribe ng aking channel. And for today's video guys ay maglilinis tayo sa ating isang paupahan sa baba dahil umalis yung nakatira ngayong araw to at mga twelve o'clock may titingin dito kaya kailangan natin linisin. At titingnan natin guys kung ano ang iniwan ng nakatira dati doon. Kasi nung una makalat, saka ang daming basura. Ngayon titingnan natin kung ano ang kanilang iniwan doon sa loob ng bahay dahil tayo maglilinis ngayon. Obligado na natin nating linisan ng maayos para sa panibago nating tenant na mapasok sa ating bahay, bahay guys. Kaya samahan niyo ako guys, bumaba tayo sa baba. Let's go! Nandito na tayo sa loob guys ng ating paupahan. So pakita ko sa inyo ang iniwan nila dito sa loob ng bahay. Ito ang labas niya. Mas meron silang basura iniwan. Tsaka sa loob, ito pagpasok ko. Ayan siya. Medyo nag-ano na nga. Kailangan siya rin konti. Kasi kailangan siyang linisin. Ang banyo marumi din sa kailangan siyang linisin. Pagpasok nila dito eh, bagong ano to, bagong pinta to. Ito yung kwarto niya. Ayan. Okay naman siya. Layo ano nila. Kanilang internet. Pakunin kaya. Okay naman. Ito paano yung kwarto dito aircon. Yung ano ng aircon. Patayin muna natin kasi walang nakatira. Ayan, para safe. Ito yung kwarto niya guys. Ayan. Naka ano siya. Nilagyan ko ng ano wallpaper. Ayan. Tapos Tapos yung papalabas, yan. Guys. Yung papalabas ng ano, gate. Tapos tingnan natin ang dito kung walang mga dumi silang iniwan. Wala naman. Medyo okay naman, linis, uh, walis-walisan lang. Saka dito, uy, sira. Sira. Ay, kakabit lang na, natanggal. Kakabit lang yung ano. Ito, bagong gawa to eh. Bago sila pumasok, pinagawa ko to eh. Kaya natanggal lang siya, ikakabit lang siya. Nakakabit lang itong bisa, ano niya, hinges niya. Ito lang. Yan ang ano, ilalim ng kanilang lababo. Kailangan natin siyang kunting ipintura. Kahit pa paano guys, okay naman ang iniwan nila. Hindi naman, hindi naman ano, masyadong marumi. Kunting walis-walis lang, punas. So, kailangan natin ilinisan bago papasok ating bagong titira dito. Kaya maglilinis na tayo guys at uumpisahan na natin ang ating paglilinis dito. At mamaya guys, ikikwento ko sa inyo ang iba pang karanasan ko dito sa aking paupahan. At tiyak na makaka-relate ang mga nagpapaupa po din dyan. Sige po, maglinis muna ako. Tsaka na natin ikwento lahat ang mga karanasan ko dito, di ba? Para mamaya pag may titingin na dito, ready na, malinis na rin dito, di ba? Di ba? Di ba? Alright. <laughs> Uwalis muna tayo guys. Magwalis muna tayo. Dito sa kwarto. Dito umpisa natin magwalis pagkatapos i-mop natin. Alikabok siya guys. Kaya kailangan natin siyang linisin. Walisan bago i-mop. Walisan natin.
Ito pala ang ating nakaabang na provision sa aircon. Kung yung titira dito ay may aircon, nakaready na siya dito sa aircon. Kung wala naman silang aircon, pwede nating ano, ipatakpan natin siya. So ayan po. Daming ano to, alikabok. Maalikabok. Oh. Ito mga cobwebs. Sige. Ayan guys. Yan alikabok niya, dami oh. Ang daming alikabok niya. Guys, ang kanyang alikabok dito sa loob. Sobrang dami. Buti lang ito lang ano nila. Kunti lang yung basura nilang naiwan. Yan lang ang basura nila ang naiwan dito sa bahay. Maliit lang, kunti lang.
Kaya guys, mag-umpisa na tayong mag-mop dito. Kunting linis lang tayo guys. Pahinga lang ako dahil nakakapagod. Mainit. Kunti, matatap-, matatapos na rin akong matapos sa paglilinis. Guys, malinis na siya. Nilagay ko na yung mga basura dun sa trash bag. At ang loob ito. Ayan, nalinis ko na rin siya. Mga map ko niyan. Ayan. Yung kwarto, ganoon din. Na-map ko na rin ang kwarto. Ayan, na-map ko na. Okay na siya. Dito. C R na lang. Itong C R na lang. Kunting ko pa na ano, na brush kasi may agit-it. Ito na rin itong C R. Saka itong pinto ng ano dito. Ito. Natanggal siya, ikabit ko uli. I ano lang yan. Tanggal lang yung bisagra niya. Ayan, ano, ano ko na rin. Medyo malinis na rin siya. Linis na guys. Natapos na ako. Kasi mamaya mga one o'clock may meeting dito sa bahay. Kaya ano pa lang naman ngayon, eleven o'clock. Kaya tama-tama. Tapos Natin ngayon. Ready na for viewing. Ito na guys, malinis ng ating C R. Tapos na tayo maglinis. Kulang na lang yung shower ikakabit natin doon. Kasi yung dati nakatira dito ay meron silang heater nilagay dyan. Kaya pag alis na nilagay nila. Kaya tinanggal ko yung shower. Pero yung shower natin ngayon, ibabalik natin dyan. Kaya ito na C R natin, ready, ready na. Malinis na siya. Malinis na. Kanyang bowl. Ayusin na natin ang ating at sa pinto ng lababo, sa ilalim ng lababo. Ganyan. Ayos na. Ayan. Tawagan. Ang remedy niya. Ano? Ito lang ano niya. Kanyang hinges lang ang si, ano niya, sira, natanggal. Ito lang natanggal. Ito lang natanggal niya. Kaya hindi siya makaano. Ano. Nabalik na natin. Kaya okay na siyang isarado. Yan. Yan, pwede na siya guys. Isarado ang kanyang pinto. Ayan, sarado. Okay na siya guys. Okay na siya, okay na. Kaya ayos na ang kanyang pintuan dito. Nakumpuni na natin, kaya ready na. Kaya itour kong, tour ko ngayon kaya guys dito sa aking paupahan. Malinis, tapos na ako maglinis. Kaya ready na for viewing sa darating ko na mga titingin dito sa bahay. Umpisa tayo sa labas. Okay guys, yan o. Yan. May gate siya. May gate niya. Kaya yung basura niya dito. Dito niya lagay kanyang basura. At sa pagpasok naman, ayan. Pasok naman niya. Ito pwede siya maglagay ng sopa dyan. Yan. Ano lagay niya. Tapos yun yung ano na Siya pwede siya magluto dito. Tapos yung tangke niya, ilagay sa loob, sa loob ng tangke niya. At yun, mga pwede siya maglagay ng mga gamit niya dyan. At yung C R, yung ano ko na kaya tapos na rin. At ito, kanyang kwarto. Kaya na siya, malinis na siya sa kwarto. Ayan. At paglabas ng kwarto, ayan. Okay. Ayan. Kaya sa mga titira dito, bahala na sila mag mag-ayos-ayos, kung ano bang ayusin nila dito sa loob ng bahay. Bahala sila. Pero magpaalam muna sila sa akin kung anong gagawin na dito dahil ganun talaga patakaran. Kung dito sa bahay, paalam sila kung anong gagawin nila para alam ko. Hindi basta-basta sila mag pok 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 na kung ano-ano o maglagay ng wallpaper. Anong lalo guys, itong kwarto, nilagyan ko ng wallpaper. Alam mo bakit? Kasi yung una nakatira dito, nilagyan na ng wallpaper, tapos pag alis nila, napakadumi. Kaya nilagyan ko ulit ng panibago. So nahihirapan ako mag-ano nito kasi kung i-repaint ko ulit, mas malaki ang gastos ko kasi tatanggalin ko pa, magbabayad pa ako ng ano, ng magpipintura, tapos panibagong pintura. Kaya tagal matanggal tong kanyang wallpaper. Matagal. Kaya ang ginawa ko lang, bumili ko na bagong wallpaper para makamura ako dyan. Tinapalan ng tinapalan, kaya yan, naging malinis ulit. Kaya sunod dito sa labas, yun, mayroon pa nga doon. Yun. Sila na bahala doon. Gusto nilang palitan sa susunod. Kaya hindi na ako magpapalagay ng ano, ng wallpaper ulit sa bahay kasi, kasi mahirap sa maintenance. Maganda yung pintura lang, mabilis lang siyang ipintura, i-repaint. Kaya ganyan guys. Ayaw, ayaw ko magpalagay ng wallpaper kasi mahirap pag umalis na yung titira. Ang may-ari ang mahihirapan sa pag-ayos at pagpapaganda lang sa bahay. Matrabaho at magastos. Diba? Alam na alam yan sa mga nagpaparenta din ng bahay. Hello guys, welcome back. Tapos nga, tapos na nga pala tayo doon sa paglilinis natin sa ating upahan doon sa baba at bumalik na ako dito sa aking tirahan dito sa taas, sa may third floor ako nakatira dito sa aking bahay. Yun nga guys, nung sabi ko nung una sa inyo, ikwento ko sa inyo ang nangyari at ang karanasan ko dito sa bahay.
na nangupahan dito sa akin dati. Nga pala guys, mahirap pala tayo magtiwala kahit matagal na, ta na nating nakatira dito sa bahay, three years or four years, five years, kailangan pa rin natin maging masid sa kanila. Dahil sa tagal-tagal, mapap mapapa ano na yung loob mo sa kanya, magaan na, pero hindi mo pa rin malalaman ang sitwasyon, ang mangyayari. Kasi ang nangyari sa akin guys, bigla silang umalis at hindi nagpaalam sa akin. Meron, wala akong kalam-alam guys na alis sila. Una lang, mahirap silang, ano, ang una, hindi, ah, hindi pala mahirap. Ang una lang, nag-usap sa akin na matagal silang makapagbayad, na ganing ganitong petsa sila magbayad dahil nga tapos sila, ganyan, ganyan. Meron naman silang konting negosyo, kaso yun nga, di ba maiwasan natin na tayo gipit yun. Kaya ako, mabait naman, mabait naman tayo, pinagbigyan natin. Sabi ko, sige, magbayad kayo sa ganyan. O, so, yun na nga guys, nagbayad sila sa date na sinabi nila sa akin. Yun lang, hindi ko alam na alis na sila. Nalaman ko lang nung pumunta ang aking kapitbahay dito na wala na pala sila doon sa tinitirhan nila. Yung pala, ako lang palang binantayan nila na aalis sila dito sa bahay. Wala akong kalam-alam. Kaya mahirap magtiwala talaga guys. Kahit matagal mo nang kakilala o natira dito sa'yo, mahirap pa rin magtiwala. Kaya mula nun guys, hindi na ako nagtitiwala. Magiging maingat na ako. Pero mo naman, umalis sila, iniwan ng maraming basura, kalat, sira yung pintuan, lahat ng ano na pintuan, hindi ko mabuksan dahil hindi nila iniwan yung susi ng pinto. Ewan ko, tinapon ba nila o nawala ba, wala nang sinasabi sa akin. Lahat ng gripo sira, magkano yun. Tapos yung sa loob pa ng bahay, naglagay sila ng ano, meron silang nilagay na wallpaper. Ngayon sira-sira na, pangit na. Kung mayroong bagong titira, ang pangit talaga. Uh, ang pangit na talaga titingnan. Kaya nung ginawa ko, pinagtatanggal ko siya lahat. Pinagtatanggal. At ano, inayos ko ulit. Yun nga lang guys, gumastos ako. Ang ginastos ko, yung three months na, din, na dinown sa akin na papalit sa bahay, naubos lang doon. Pero malaki din. Halos ano din yata yun, kulang-kulang twenty thousand. Halos na, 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 nagastos ko lahat. Imbis yung twenty thousand na yun, di ba, maano na sana, save ko na sana yun dito sa bahay. Wala, nagiging napunta lang din sa sa ano, sa pagpapaayos doon sa bahay. Dahil kung di mo paayos, pangit yung mga bagong titira, siyempre hindi maka-interest at magsasabi sa'yo, ba't ganito ang price ng ano mo, ng bahay mo, pero ang pangit ng loob. Siyempre, kaya pinaayos ko, nirepaint ko lahat, pinalitan ko ng ano, ng doorknob, yung gripo doon sa C R, sa lababo, pinalitan ko lahat, kaya doon ako napagastos. Ayun guys, pero dahil sa ano, di naman tayo masyadong ano, ah, kumbaga makatao naman tayo, hindi ko na lang sila hinabol guys. Hinayaan ko na sila dahil sa isip-isip ko mababait ko pa naman, at saka tumagal din, din sila dito sa bahay, sa, sa bahay, dito sa bahay ko, kaya hindi ko na rin sila hinabol. Kaya kung sa iba siguro rin ako hinabol, pinabarangay na, pinapulis, dahil sa ganun, di ba? Ang laki ng damage, sira-sira yung bahay, umalis sila. Kaya ako hindi na. Yun nga, pero ano naman din, ah, uh, maayos pa rin ang pakikitungo ko sa kanila. Mahirap kasi magtanim ka ng galit, tapos magkakaroon ka ng stress. Mahirap mag-stress guys. Mag-stress ka sa sarili mo, nako, ikaw lang ang ano, magdurusa kung mag-i-stress ka. Kaya huwag mo, kasi pera lang yan. Makikita natin. Hayaan mo sila. <laughs> Diyos nang bahala doon. <laughs> Kaya yun ang aking ano guys, um, kumbaga sa loob ko. Yun lang ang ano ko sa kanila. Kasi ewan ko, hindi ko na alam ang ano nila ngayon, buhay nila, kung ano saan na sila, saan sila nakatira, ganun, ganun. Bahala sila. Panginoon ang ano nila. Kaya guys, mahirap talaga magtiwala ngayon. Kaya sa lahat ng mga papasok dito sa bahay ko guys, para panigurado ako. Oo nga pala guys, dahil sa nangyari na yun, nagpalagay ako ng C C T V doon sa pinaka main gate ko. <laughs> Para alam ko na yung mangyayari. <laughs> Kung mayroong mga alis na hindi nagpapaalam. Malalaman ko sila. Mamonitor ko dito sa akin. Dito sa akin sa loob. Dahil nakikita ko naman yung ano, yung entrance ng main gate. Kaya nagpalagay ako ng C C T V. Naging wais na rin tayo guys. Kasi sa mga ganong pangyayari, hindi natin alam, mabigla-bigla. Saka yung, di ko rin naman din sila masisisi kasi may iba-iba tayong problema. Baka siguro may mga matindi silang ano, pinagdadaanan na kailangan talaga nilang gawin, gawin nila yun. Kaya hindi rin natin masisisi sila guys. Kaya lang kung gagawa ka naman ganun, dapat makiusap ka sa may-ari kasi nakakaintindi naman siguro kung makiusap ka. Hindi naman siguro masama kung makikiusap ka, di ba? Ako naman kung magpakiusapan ako, madali naman ako makakaintindi siyempre. Pare-pareho lang tayo at galing din tayo sa hirap, di ba? Mahirap. Kaya dapat sana, ano, dapat pala, dapat sana, kung, kung, kung mangyari sa akin yun, siguro makiusap ako. Kasi mahirap biglang ano, una, mawala ng tiwala sa ibang tao. Tiwala talaga. Kaya, in short guys, natapos na yon at mayroon ako panibagong tenant ngayon. Kaya ang ano, ang ano ko na ngayon, mayroon akong two months deposit and one month advance para sakali mang bigla ang magka-problema sila o ano, meron sila magagamit, di ba? Malaking tulong din. Nga lang sa umpisa medyo mabigat, pero sa kalaunan, magagamit nila. Halimbawa din, ako ang alis sila, magagamit din nila yun. Kasi sabi ko naman sa kanila, kung magsabi kayo kung gusto nyo umalis, pwede nyo gamitin yung down nyo at yung tira, ibabalik ko sa iyo, sa inyo. I-deduct na lang natin yung mga kunting sira-sira o sa ilaw, tubig, ganyan. Hindi. Wala silang problema, di ba? Alis man sila. Wala silang problema sa kanilang mga bayarin. Di, peaceful ang lahat. Walang problema. Kaya ganyan ang patakaran ko guys. At sinasabi ko sa lahat ng mga lahat ngayon na pumapasok sa aking ba-, sa aking bahay, sinasabi ko sa kanila ang ganong patakaran para alam nila. At hindi sila magtataka bakit ang ano, ganyan, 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 di ba? Hindi magkakagulo. Kaya, ganun guys. Kaya in short guys, dito natapos ang ating video guys. <laughs> Ang siguro ang makaka-relate naman dito yung mga nagpapaupa din, di ba? Sige, siguro yung iba dyan nakakaranas din ng gano'n na meron taong gipit tapos biglang alis na sa bahay nila na hindi na alam. O hindi sila binayaran o tinakasan, gano'n. In short pala guys, nangyari sa akin, tinata-, tinakasan ako. <laughs> Tinakasan. Itawa na lang, i, i, ano lang natin sa tawa kasi mahirap dibdibin. <laughs> Tinakasan ako in short guys. Kaya ngayon, maging mapagmatyag tayo at mautak tayo, maging alerto sa lahat ng bagay dahil hindi natin alam guys ang ano tao dito sa Manila, iba-iba ang tao. Ayun lang guys, maraming dito na natapos ang ating video guys at maraming salamat sa mga bagong nag-subscribe ng aking YouTube channel na John Gomez Vlog.
Sana sa mga hindi pa nag-subscribe sa aking YouTube channel guys, please subscribe mo guys at sana suportahan niyo man po. Yun lang. Maraming salamat. Bye bye. Babu. <laughs>